Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Paparating na naman po ang mga araw kung saan ang mga taong tulad natin na naghahangad ng mga lihim na karunungan ay nag-aalab ang ating damdamin na makakuha ng mga agimat na maaaring makakatulong sa ating buhay. At ang mga agimat na kadalasang ating kinukuha o hinahanap sa mga araw na darating ang Semana Santa ay ang mga agimat na may kinalaman sa pagkakaroon ng proteksyon sa ating mga sarili. Sa videong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo kung papaano kumuha ng isang mabisang agimat para po ikaw ay hindi matatamaan ng bala ng baril. Lilihis lang po sa iyong katawan. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Papalapit na naman po ang araw ng Semana Santa. Sa mga araw pong ito, napakaganda at napakainam maghanap ng isang agimat sapagkat ang mga agimat kapag nakuha mo sa araw ng Semana Santa ay sigurado po na ito ay mabisa at malakas. Sa video pong ito, ang ituturo ko sa inyong kaparaanan ay ang pagkuha ng agimat na makukuha ninyo sa mga lumang makina sa pananahi. Ang tinutukoy ko pong mga makina ay ang mga sinauna at luma at hindi po ang mga makabagong manual na makina o di kaya ay ang mga electric na makina. Kadalasan po sa mga lumang makina na ito sa ngayon ay hindi na po ginagamit. Ito po ay itinatago na lang kadalasan ng ating mga kapatid o ating mga magulang sapagkat ito po ay matatawag na nating isang antik. Madalas na itinatago na lamang po ang ganitong klaseng mga makina sa pananahi sapagkat hindi na po ito nagagamit. Minsan ang mga ibang parte nito ay sira na. Pero may isang parte po ng makinang ito na kung inyong makukuha sa araw ng Biyernes Santo ay magkakaroon kayo ng isang birtud para po malilihis ang mga sa inyong katawan at hindi po kayo matatamaan ng mga patalim kung sakaling kayo ay sasaksakin ng taong inyong kalaban.
Iwas din po ito sa lahat ng kapanganiban kung sakaling hawak mo ang agimat na ito. Napakasimple lang po at napakadaling gawin upang makuha po ninyo ang bertud nito. Gawin lamang po ito sa araw ng Biyernes Santo. Tingnan nyo po ang aking ipipakita sa larawan. Yan po ang parte kung saan makukuha ang bertud upang magkaroon kayo ng proteksyon sa inyong sarili laban po sa mga patalim at bala ng baril at sa lahat po ng kapanganiban. Gagawin po ninyo ang pagkuha sa parting ito ng makina sa araw po ng Biyernes Santo sa kahit na anong oras. Dapat po ay panakaw po ang inyong pagkuha nito. Ibig sabihin ay wala pong makakaalam at walang makakakita sa inyo na kinuha po ninyo ang parting ito. Kahit na sino pa mang may-ari ng makinang ito ay pupwede po ninyo itong kuhanan ng parte na tinatawag na barakilya. Yan po ang aking ipinapakita sa larawan. Huwag na huwag pong ipaalam sa may-ari o sa ibang tao na inyong kukunin ang parting ito ng makina upang maging mabisa po ito. Dapat po panakaw ang inyong pagkuha rito na walang nakakaalam upang makuha po ninyo ang bertud nito. At doon lamang po kayo kumuha sa makina na hindi na po ginagamit. Nang sa ganoon ay hindi po magalit ang may-ari na nawala ang isang parte ng sa kanyang makina. Kung sakaling nakuha mo ito, ay balutin po ito sa kulay itim na tela at saka gawin po ninyo itong kwintas o hindi kaya ay inyo itong itatali sa inyong baywang nang sa ganoon po ay walang nakakaalam na mayroon kang ganitong klaseng agimat. Dapat niyo pong tandaan na ang pagkakaroon ng isang bertud ng agimat ng mga anting-anting ay hindi po dapat ipagmayabang yan. Dapat pong itago at dapat ikaw lamang ang nakakaalam upang lubusan po na maproteksyonan kayo nito, sapagkat kung mayroon pong ibang tao na nakakaalam na mayroon kang agimat o anting-anting, lalong-lalo na po ang inyong mga kalaban, sigurado po ako na hahanapan po kayo ng pangontra upang kayo ay kanilang matamaan. Kaya dapat po na itago na lang natin sa ating sarili ang mga anting-anting at agimat na ating hinahawakan upang maproteksyonan po tayo nito sa lahat ng kapahamakan.
Sana po ay inyo pong naintindihan ang aking paalala. At sana ay makatulong sa inyo ito. At sana ay makakuha kayo nito sa darating na Biyernes Santo sapagkat napakamabisa po ng bertud na ito kung inyo pong nakuha. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid at God bless po sa inyong lahat.